Oscar! Daplin mo!
Welcome po sa aking YouTube channel na OscarTV. Let's go! Good day po! Welcome po sa aking YouTube channel na OscarTV. Ipapakita ko po sa inyo ang isa sa stock namin dito sa Peso Industrial Supply. At dito lang siyempre, makikita yan. Okay, let's go!
Tapos ano pa po next?
Sa aming mga customer at sa aking mga kaibigan, alam niyo ba yung clevis hanger? Yung clevis hanger, siyempre, ito yun. Ayan yung clevis hanger. Ang size po niya nasa 6 inches. Ayan. Ginagamit po to pang support sa mga pipe sa building para hindi bumagsak. Ayan. Ginagamitan siya ng threaded rod. Tapos, ayan, para mas matibay. Ayan ang clevis hanger. At syempre, meron pa kaming iba't ibang size ng clevis hanger na malalaki. Siyempre, meron tayong iba't ibang size ng clevis hanger simula maliit hanggang sa pinakamalaki na size. Yan. Sa lahat po na nangangailangan ng clevis hanger, marami po tayong stock niyan. Galvanized clevis hanger. Muli, salamat sa inyong panonood sa aking YouTube channel na OscarTV. Salamat po!